Ma'am?
Ayun. Kamusta si Jordan?
Ayun. Nakauwi na.
Hinatid mo siya sa bahay niya, okay naman?
Huwag mo na intindihin.
Sigurado ka, okay siya. Walang problema, walang...
Bakit ka ba natataranta? Pag sinabi kong oo, hinatid ko na, nahatid ko na siya. Saka malaki na yun si Jordan, alam na niya yung gagawin niya.
Ayoko lang kasi mawalan ulit ng pamilya si Tori. Nawala na si Jeff eh. Ayoko pati si Jordan mawala. Kawawa naman yung bata.
Alakdan! Nasaan ka, hayop ka? Alakdan, magpakita ka sa akin! Huwag ka matakot! Harapin mo ako!
Ako ba hinahanap mo?
O anak, hindi ka pa natutulog.
Natapos ko lang po ito, Mami. Naaalala ko lang po si Daddy. Kamusta na po kaya siya? Namimiss ko po yung dating siya na nakangiti, masaya, sigla.
Alam mo na, kung ano man yung pinagdadaanan ng daddy mo ngayon, malalagpasan niya rin yun. Babalik din siya sa dati.
Mami, gusto ko po makita si Daddy. Pwede po ba natin siyang dalawin bukas?
<laughs> Oo naman, anak. Pwedeng-pwede yan. Parang oras na nga para bisitahin natin ulit siya, no?
I hope he's okay.
I hope so too.
Ang tapang mo rin sumugod dito, no? Ano plano mo? Patayin ako?
Hayop ka, bakit ang kapatid ko?
Bakit hindi?
Anong atraso ni Jeff sa'yo, ha?
Pinatay niya yung kasama ko.
Pinatay niya kasi dinukot siya. Ano para hindi ko malamang niloloko ko?
Bakit di na lang kapatid mo tanungin mo? Magsama kayo sa impyerno.
Pinatay niya si Cobra. Dinoble cross kami ng kapatid mo, kaya ngayon, ikaw yung magbabayad.
Ikaw yung may atraso sa akin. Ipaghihiganti ko si Jeff, di ako natatakot sa'yo!
Here na, anak.
Ay, sige.
Okay, salamat.
Sige.
<laughs>
Salamat sa pagsama sa amin, Leon.
Wala yun. Gusto ko din naman makita yung lagay ni Jordan eh.
Daddy, we're here! Mami, ba't po bukas yung pinto?
Dali lang ah.
Leon, ba't bukas to?
Daddy?
Jordan?
Daddy? Daddy?
Jordan?
Daddy?
Jordan?
Daddy? Daddy?
There you are. Look, I have something for you.
Ano po to, Lola?
See? Open it. Oh.
Lola po ba to?
Oo naman, that's yours.
<laughs> Wow, excited na po akong gumawa, Lola.
Sino naman ang gagawaan mo?
Si Daddy po, Lola. Gusto ko po kasi siyang bigyan ng something na parati niya isusuot. Para maalala niya po tayo. His family, no matter what po.
You want me to help you?
Ito po, Lola?
Sure.
Tara po. <laughs>
Okay. You open.
Binigay ko to kay Daddy during Tito Jeff's funeral. Mommy?
Anak!
Mommy, di ba gawa ko po to? Bakit po kaya iniwan ni Daddy dito?
Hindi, anak. Hindi, huwag kang mag-iisip ng ganyan, ha? Sigurado ako suot yan ng daddy mo, pero nalaglag lang ng suot niya, di ba? Yun lang yun. Kaya mag-iisip na kung ano-ano.